Tinitigan ko, nilapitan ko.
Hello mga kabuang! Ngayon gagawin natin yung TikTok dance challenge. Ayan, yung tinitigan. Start na tayo. Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sumaganti. Ano ba yan, love? Umalis ka nga dyan, pampasira ka ng view eh.
Ginagawa mo pa rin yan? Laos na yan eh.
Oo, maganda. Maganda yan. Trending pa rin yan ngayon.
Trending laos na nga. Ang dami nang gumawa niyan.
Hindi yan.
Ginagaya mo lang.
Maganda pa rin yan.
Gaya-gaya ka.
Sige nga akong laos yan, oh. Sige, pumasto ka dyan. Ikaw yung magawa.
Kayang-kaya ko gawin yan. Nagawa ko na yan eh.
Uy, di nga. Sige nga, sige nga. Gawin mo sa ulo mo.
Paano ngayon?
O, tignan mo. Hindi mo naman pala alam yung step. Ang yabang-yabang mo.
Alam ko yun. Sige, demo mo. Tapos gagayahin ko. Dali lang naman gayahin nun eh.
O, sige. Gayahin mo ko, ha.
Sige.
Tinitigan ko. Nilapitan ko. Hanggang sumaganti ko nalase. Kagabi. Ang galing. Okay. Gabi. O, oh.
Oh, dali lang pala eh.
Tignan mo. Mad-
Gusto mo gawin natin yan, tapos upload natin mamaya.
O, sige, sige. O, dito ka ha. Ayan, gawin mo ha.
Tapos, oh.
Solo ka lang dyan ha. Focus ka lang sa camera.
Bakit? Solo lang.
Oo. Ayan, so may challenge yan tayo. Ayan. O, magpa-practice ka.
Oh, tapos,
Tapos, pag dalawang beses, da, pangalawang beses, doon na papasok sa'yo.
paano yun? Ulitin ko yung dalawang beses.
Oo, ulitin mo lang, simula sa umpisa. Tapos, pag pangalawang beses, doon na sa nalapitan. Papasok ako sa'yo, tapos kikiss kita.
Halikan mo ko nun. Sa lips.
Oo, halik.
Labi.
Hindi, sa pisngi lang.
Bakit? Pwede bang sa labi?
Hindi muna, sa pisngi na lang.
Yung pag nagawa ko, pwede sa labi mamaya.
Oo na, oo na. Okay.
<laughs> Sige, practice.
Hali. O, ayan ha. Focus ka dyan. Practice ka lang dyan.
Practice muna ako.
Tingin ka sa camera.
Sige, sige.
Basta pag, pag nilapitan, papasok ako sa'yo. Tapos, kiss kita.
Sige, sige. O, sige.
O, sige. Wait lang ha.
Galingan mo paghalik ha. Sige.
Oo.
Tinitigan ko. Nilapitan ko.
So, ayun guys. Ipaprank natin si Roberto. Ayun, busy siya dun oh.
Ang galing, naglasing kagabi.
Nagpa-practice siya nung, ano, nung sayaw na yon. Tapos, ito, nakikita niyo yan? Ayan, yun yung gagamitin nating tricycle. Ayan. So, ayan, si Richard. Richard, tara, tara. Paprank natin si kuya mo. Babanggay natin siya. Ayan na, lawit na. Love, game ka na, love! Oh, sige, game na. Start na tayo. Go! Guys, <laughs> sumulag.
Aray ko. Sabi ko lalapit ka eh. Lalapit yung tricycle.
Lumapit nga ako. <laughs>
Ang sakit, love.
Okay ka pa ba?
Ang sakit ng balakang ko.